Kung merong utos ang Pangulong Bongbong Marcos Junior na taasan po yung base pay po ng military at uniformed personnel, dito naman po sa Kamara, sinuspindi po itong si uh, uh, Congressman uh, Kiko Barzaga dahil daw sa disorderly behavior, dahil doon sa mga post po niya uh, laban po uh, dito sa dating speaker ng uh, uh, Kamara at maging uh, sa Pangulong Bongbong Marcos uh, Junior At uh, pati yung <laughs> wala na rin sweldo to eh. Uh, tini, uh, suspendido din, kasama po yan doon sa kanyang uh, mga sanksyon na ipinataw po sa kanya ng uh, Kamara. Ano naman po ang masasabi po ninyo, uh, Secretary?
<laughs> Eh kung ikukumpara mo yung ginagawa ng ilang maraming congressman mm.
<laughs>
sa ginagawa ni Congressman Barzaga, no comparison. Eh kaya nga nakakapagtaka bakit. Ang sana ang gawin nila, tulungan nila yung ating batang congressman kasi ang galing niyang magsalita, galing niyang maghatid ng uh, mensahe sa ating mga kababayan. Tulungan nila, igawa nila ng magaling na staff para may, bigyan mo siya ng research team. Kaya-kaya naman ng Kongreso yan. Para yung sasabihin niya, ay hindi nila masasabing uh, mali. No? Kasi tama yung ginagawa ng ating batang congressman eh. Ngayon, tulungan natin ng konti kasi alam mo, nangangailangan naman ng ating mga kababayan ng mga impormasyon na tama. Eh kung minsan sa kabilisan, alam mo, bata pa eh.
Opo.
Kaya mabilis na nag-announce ka agad ng kanyang mga pagsusuri, eh tulungan quietly. Bigyan mo siya ng isang magaling na research staff.
Opo. Oo. So, ang uh, ibig sabihin nito, uh, Secretary, si Congressman Kiko Barzaga, ang itinuturing po niya isa po sa mga congressman na tumatayo dyan sa Kamara uh, sa ngayon, laban po sa uh, mga issues ng korupsyon na sa ating bansa.
Eh, eh, eh nagiging ganyan si Congressman kasi dapat ang Kongreso as an institution ay dapat magsimula silang sundan yung, yung the spirit of what our young uh, congressman is doing. Tignan mabuti, unawain nila at sundan nila yan.
Opo. At uh, ang uh, problema, eh, yung nagmamyaw-myaw laban po sa issue ng korupsyon, yun pa ang ginikipit. Pero yung mga sangkot po sa korupsyon, mga pangalang na nababanggit po ni uh, dating Congressman Zaldy Co at marami pang mga resource person ay hindi po daw. Tulad po ni dating Speaker Martin Romualdez at uh, Congressman Sandro Marcos. Uh, dapat bang sila ang uh, isuspende din uh, uh, katulad ng ginawa po kay uh, Congressman Kiko Barzaga para po sa inyo?
Eh, yan ang, yan ang, yan ang hihilingin ng taong bayan ngayon. Eh, ang kanilang napili yatang strategy, eh, strategy of silence, no? Walang kikibo. Lahat ng kikibo, babawalan.
Opo.
No? Ay, ang hinihintay ng taong bayan natin, eh, huwag silang kumibo. At kung kinakailangan, Eh kung sususpendihin nila yung ating batang congressman, eh dapat suspendihin nila yung buong institusyon nila. Kasi mas malubha yung ginagawa nila na laban sa interes ng ating mga mamamayan.
Opo. Opo. Lalo na ngayon, may mga pag-aaral na lumalabas sa uh, Secretary na binansagang Pork Barrel Kings, itong uh, si uh, dating Speaker Martin Romualdez at uh, Congressman uh, Sandro Marcos. At uh, marami pang mga kongresista ang uh, lumalabas sa mga ulat na may mga uh, mga da- mga dawit po, no? May mga uh, mga malalaking allocations sa kanilang mga distrito na questionable uh, di umano.
Alam mo, uh, dapat pakinggan nila. Alam mo ba, nagkaroon yata sila ng isang okasyon dyan sa Kongreso, mm. sa House of Representatives, na, na umimbita sila ng isang religious leader.
Oo.
Ang sabi ng <laughs> religious leader, tumigil na kayo. <laughs> No? Tama na. Kaya ako sana maganda, sa halip na ipagsiksikan na walang kasalanan, katulad ng ating batang Marcos, no? Humingi siya ng paumanhin sa mamamayan. Sabihin niya, sige, uh, yan ang, yan ang kalakaran dati. Ngayon, babaguhin na namin. Kalakarang pangkabutihan na ng sambayanan ng ating gagawin. Sana ganoon.
Opo.
Humingi man lang ng paumanhin. Eh, hindi eh. Sabi niya, hindi, wala akong kasalanan.
Oo.
Eh, ang problema, habang sinasabi nila na wala sila kasalanan, lalong, lalong umiinit at tumitindi yung suspicion ng mga mamamayan na talaga sila guilty.
Mm. Opo. At uh, sa tingin mo, sa gitna nga po nitong uh, mga issues ng korupsyon ay nakatutok pa ang ating Kongreso sa paggawa ng batas. So parang distracted na po sila sa mga nangyayari ngayon. Uh, hindi na <laughs> masyadong uh, nakakapag, uh, nakatutok doon sa mga dapat uh, gawing batas para sa pangangailangan ng ating uh, mga, mga kababayan dahil mismo sila uh, ay di umano'y mga sangkot din po dito sa issue ng korupsyon.
Alam mo, maganda sana itong panahon na ito eh. Itong panahon na tinitignan natin kung ano yung mga policy, ano mga batas ang gawin natin para ayusin na. Ayusin na natin ang ating kinabukasan. Kasi napaso na tayo ng todo eh. Ah, kitang-kita mo naman yung simpatiya na ngayon ng mamamayan sa pagbabago.
Opo.
Ngayon, meron na tayong sentiment na ganyan. Dapat very active na ang pagsa, you know, pagbabagong buhay ng ating mga namumuno.
Opo.
At uh, simulan lang diskusyonin kung ano mga dapat natin gawin para panibagong buhay tayo dito sa Pilipinas.
Mm. Opo, at bago ko lang ipasa kay Partner Admar, uh, Secretary, may mga nananawagan nga eh, na dapat i-abolish na itong Kongreso, Senado at ang uh, House of Representatives dahil nga halos lahat ay uh, dawit di umano sa korupsyon.
Ay masyadong popular kayo dyan, no? Ah, kaya nga, dami nagsasabi nga, resign all eh. <laughs> Di ba?
Opo.
Pero yan ay mga kuro-kuro pa lamang.
Opo.
May mga pamamaraan na pwede natin gawin yan, na palitan, for example, natin ang Kongreso.
May mga pamamaraan tama at maybe constitutional in character na magagawa natin para ayusin talaga natin yung mga, yung lalong-lalo na yung level ng pamunuan ng bansa natin, dapat talaga ayusin eh.